Iyakan sa Gubat. Hatinggabi na nang maglakad pauwi si Mara mula sa tindahan sa kabilang baryo. Maliwanag ang buwan pero makapal ang ulap. Dumadaan siya sa makitid na daang may matatandang puno at damong lampas tuhod. Tahimik ang paligid. Hangin lang ang naririnig niya. Bigla, sa gitna ng katahimikan, may umalingawngaw na iyak ng sanggol. Mahina sa simula pero palakas ng palakas. Wah! Wah! Napahinto siya. Bata? Sa ganitong oras, pumintig ang puso niya. Sinundan niya ang tunog hanggang sa makarating sa may ugat ng isang lumang puno. Doon, nakabalot sa maruming lampin, ang isang sanggol, nakaupo, nanginginig. Lumapit siya at dahan-dahang kinuha ang bata. "Kawawa ka naman," bulong niya. Pero habang yakap niya ito, naramdaman niyang parang bakal ang bigat ng sanggol. Umiinit ang balat nito. Paglingon niya, nakita niyang lumalaki ang bibig ng bata. Sumisilip ang matutulis na ngipin. Unti-unti itong nagiging maitim at nagliliyab ang mga mata. "Ano to?" bulong niya habang nanginginig. Sa isang kisap mata, hindi na sanggol ang hawak niya kundi isang maliit na nilalang na parang demonyo. Tumawa ito ng malakas, matinis. "Ha ha ha! Dinala kita sa akin." Nagpupumiglas si Mara pero kumakapit ang tiyanak sa leeg niya. Kumakalmot at sumusubo ng laman. Naalala niya ang kwento ng lola niya. Kung makatagpo ka ng tiyanak, huwag mo titigan ang mata at huwag mong tatakbuhan. Magdasal ka ng malakas. Nanginginig at umiiyak, sumigaw siya ng dasal. Unti-unting nagsimulang umusok ang balat ng tiyanak. Kumikirot ang kanyang tenga sa hiyaw nito. Hanggang sa tuluyang naglaho ang nilalang, naiwan sa sahig ang maruming lampin at amoy asupre. Humahangos si Mara, halos di makahinga. Mabilis siyang tumakbo pauwi, hindi na lumingon. Simula noon, ang mga tao sa baryo ay nag-iwas na dumaan sa kagubatan sa gabi. Hanggang ngayon, may naririnig pa ring iyak ng sanggol tuwing hatinggabi, pero wala ni isa ang nagtatangkang lapitan.